Ikot na lang. Ay, baka mawala siya.
Na, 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 mag-leash na, mag-leash. Baka mawala ka pa, liit mo eh. Let's go, let's go.
Kaya nga.
Ah, kaya pala, kaya nilusutan niya yung sa kabila, tapos bumaba siya.
Pasaway din kasi. <laughs> Wala na. Kanina na-unleash ka. Ngayon, hindi na naman na kasi kung saan-saan ka mapunta. Pasaway. Ayan guys, pababa na naman kami. <laughs> Pababa ang lakaran. Pinili namin dito sa pababa. Ibang site na naman ang napuntahan namin. Pababa sa Pixian. Ayan guys. Bawu!